Yan, tuksihin natin yan na <laughs> lumabas. <laughs> Barako tong nasa baba. Tingnan natin kung ano. Yan ang magiging pakawala natin, da, uh, dalawang pares. Susubukan natin tong itong ano natin para baka gumanda ang kaniyang ano, no? Gumanda ang kondisyon ng mga to pagkapakawala eh. Tingnan natin. Obserbahan muna natin tong mga to. Pero yun na talaga yung kulungan nila dyan. Hayaan na natin sila dyan. Parang hindi ko naano yung mga daga kasi <laughs> siguro may umaakyat ditong pusa dito, dumudumi sa ano, uh, ano natin, lupa natin. Uh, nagbungkal ako diyan kahapon, may dumi ng lupa ng pusa eh. Diyan sila ano. Kaya siguro wala nang daga rito. Baka may tumatambay na pusa rito paggabi. Nakahuli ng daga. Obserbahan pa rin natin. Pero pagka malapit na mapisa itong mga alaga natin at may daga pa rin dito, obligado tayong manghunting na ng daga. Baka gumawa tayo ng trap or uh, bumili tayo ng panlason. Yan, female yung nasa ano na yan. Female yung kalapati na yan. Yung barako na sa loob. At tayo ay nagpapaaraw din dito. Tatawag yung barako eh. Tatawag yung barako sa kanya. Tingnan natin kung roronda to. Kasi matagal tong di nakawala. Buwan, ah, may dalawang buwan din. Kasi magdadalawang buwan na pala ako rito. Simula nung nakabalik ako, galing bakasyon. Dalawang buwan na pala ako rito nitong twenty-nine. Ah, nitong thirty. twenty-nine ako umalis sa atin eh. thirty, magdalawang buwan na pala tayo rito. Hmm. Yan, mababa na siya. Alright. Yung barako sa <laughs> loob. Tingnan natin. Hmm. Yan, isa pang barako natin.
Sabik itong Romonda. Sabik itong Romonda. Kaya ganyan. Ang gandang hen sana to dahil malaki. Kaya ganun din yung kapares niya yon sa loob. Palabas na rin. Hmm. Natin, siloso yung barako na yan eh. Uh, kahit sa labas yan, namamarako yan. Yan, nagtatanda na sana kanyang <laughs> pintuan. Kaya nilagyan natin ng patungan para kahit papano masanay sila dyan. Yan na sila, palabas na. Marami namang pagkain niya sa labas kaya di magugutom yung mga yan. Kita mo yun? Ay, yung ating uh, Dijon, namamarako rin. Hmm. Kakaiba tunog nun pagka yun ay namamarako. Diba? Kakaibang huni. Itong dalawa gusto na lumabas. Kawawa naman, pero hayaan muna natin sila dyan. Bukas na lang natin pakawalan yung mga yan. Sila muna. Sila muna ang tatlo. <laughs>